Episode 6, OX. Kinabukasan, tumuloy sila sa ikatlong laro. Ang Mingle, kung saan ang mga manlalaro ay tatayo sa umiikot na platform carousel. May babanggiting numero. Kailangan na makabuo ang mga manlalaro ng grupo, batay sa numerong binanggit. Pagkatapos, ay kailangan nilang makapasok sa mga kwarto, sa loob lamang ng 30 segundo. At kung hindi, mamamatay. Sa paghinto ng platform, 10 ang binanggit. Dali-dali silang bumuo ng 10 miyembro, at mabilis na pumasok sa kwarto. Habang ang ilan naman na naiwan, ay pinagpapatay. Nagpatuloy ang laro. Sa muling paghinto, 4 naman ang kailangan. Pinatay ang ilan, maging ang mga kulang sa bilang. Pagkatapos, ay 3, 6, at ang pinakahuli, 2. Sa dormitoryo, matapos ang laro, nagkaroon muli ng botohan. Mas dikit ang botohan ngayon. Tumabla sa parehong 50 ang boto. Kaya, magkakaroon muli ng botohan kinabukasan. Naging mas agresibo ang pagkakampi-kampihan. Hanggang tuluyan ng mapatay ni Myunggi si Thanos. Daglian naman na kinuha ni Namgyu ang Cross Ecstasy necklace nito. Sa riot na nangyaring iyon, isa-isang binanggit ang mga namatay, katumbas ng karagdagang halaga ng premyo. Naging mas komplikado ang sitwasyon ng bawat kasali. Kailangan nilang makabuo ng plano, nang hindi sila maunahan ng mga oposisyon. Pero, iba ang suhestyon ni Gihan. Hindi dapat na magkaroon ng madugong patayan. Ang kailangan nila ay tugisin mismo ang may utak at punot dulo ng laro. Sila ang tunay na mga kalaban. Pero, papano? May mga baril ang mga sundalo.